Ang love life, kapag iniwanan ka ng boyfriend mo o ng girlfriend mo, anong gagawin? Iyak. Iyak na lang. Ubusin mo ang luha mo hanggang wala ka nang mailuha pa. Tapos, wait, sandali, iniisip ko kung anong ginagawa ko dati pag ako naiwanan. Kapal, ila, alam mo, alam nyo, ilang beses din ako naiwanan ng boyfriend. Totoo. Mga kapal yung mga mukha nun. Dati gwapo sila, ngayon matataba na, pangit. Umiyak ka sa gabi. Pumasok ka sa eskwelahan sa umaga. Umiyak ka sa lunch break, pumasok ka sa hapon. Umiyak ka sa dismissal, umiyak ka na naman sa gabi. Iubos mo lang yung iyak mo, pero huwag ka tumigil sa pag-aaral. One day, meron kayong mahanap na bagong boyfriend at girlfriend. Oh, ganito pala ginawa ko. Oh, meron kayong mahanap na bagong boyfriend at girlfriend. Siguro six months, one year. Iwanan ninyo. Yan. <laughs> Dili ba? Hindi pwede? Iwanan ninyo siya. Di ba? Para yung feeling niya, feeling ninyo nang iniwanan kayo, napasa na ninyo doon sa sa bago ninyo. <laughs> Sa bago ninyong uh, sa bago ninyong ex. O, di siya naman yung iyak ng iyak. O, di, tapos na yung sama ng loob ninyo. Sabi ko nga, kung iniwanan kayo, pag nag-drugs kayo ngayon, bukas, iniwanan pa rin naman kayo. Hindi man kayo magkabalikan dahil sa drugs, diba? So, iiyak na lang ninyo. Isa lang ang babae ko at lagi kong advice sa kanya, which is my advice. Advice din ng tatay ko sa akin
So I insisted on my daughter kasi kaya niya. Talagang ano yan si Inday? Uh, be careful with that woman.
noon, nung kabataan ko. Yun na advice niya sa akin. Advice ko din sa anak ko ngayon at nine years old kasi alam ko darating kami sa point na may manliligaw na at magkaka-boyfriend na. Sinabi ko sa kanya, na ito din sinabi ng tatay ko sa akin. Sabi niya, sabi ko, huwag ka mag-boyfriend ng classmate mo o ng schoolmate mo.
Bakit? Hmm, bakit? Eh, sandali. So, hindi man niya sinabi na mag-boyfriend ka doon sa kabilang eskwelahan. Hindi na sinabi ng tatay ko yan. Pero sinabi ko yan sa anak ko.
That's the usual answer.
Sinabi ko, kung gusto mo mag-boyfriend, maghanap ka ng boyfriend, mamili ka sa manliligaw mo doon sa ibang eskwelahan. Dahil, dahil, kung boyfriend mo, classmate mo, kung ang boyfriend mo, schoolmate mo, at nag-break kayo, oh, kasi mangyayari naman talaga yan, magbe-break kayo kasi bata pa kayo. Masisira ang araw mo every time makita mo siya kasi nag-break na kayo and girlfriend na niya yung isa ninyong classmate. Diba? So maging wais kayo, pumi- girls, pumili kayo ng manliligaw doon sa kabilang eskwelahan. Huwag yung mga schoolmate at classmate ninyo. Wala akong naging boyfriend na schoolmate at classmate ko sa high school at college, except sa law school. <laughs> Except sa law school. Nagka-boy, nagka-boyfriend ako sa law. Pinilit niya kasi ako. Ayaw ko naman sa kanya.
Sinabi daw ni Inday, nagkita sila sa washroom, "Tell my father I'm sorry."
Nag-aral kami sa San Beda. Sabi ko sa kanya, ay, hindi pwede. Sabi ng tatay ko, hindi daw pwede dito sa San Beda. Doon lang daw sa U E tsaka sa San Sebastian pwede mag-boyfriend. Pinilit niya ako, sige na, sige na. Hindi naman alam ng tatay mo.
So I didn't know the implication of that. I, I, wala akong honest to God. Si Inday yung maneuver niya.